Makakauwi ba si Gwen?
Yun ang hinihintay namin kung ano yung magiging feedback from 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 America, from kasi he only has um there's a specific visa na meron siya kasi pinadala he, he's studying in the States eh.
Mm.
Mm.
And he's planning on having a parang residency doon. So I think it's called uh, transition visa ata ang tawag doon. So hinihintay lang ma- ma-approve. Once ma-approve yun, he can go home at pwedeng bumalik.
Mm, oh, so,
Kasi ano eh, hindi.
Yun yung, parang yun yung nagiging problem.
nag-ano siya ng parol.
Oh, parang ganon.
Parang parol, di ba?
Parang emergency pass. Pwede pa,
Yeah.
Oh, yeah, yeah, yeah. You need that para makabalik ka eh.
parang something to that. Oo, kasi pwede ka na umuwi regardless. Pwede ka umuwi pero baka hindi ka na
Pero,
Yung
makabalik eh.
oh, yeah, yeah,
Oo, baka hindi ka na
residency niya.
magkakaproblema.
makabalik. So, yun ang kino-confirm lang. But once na ma-approve, first thing na ano, sana makabalik.
So may, may final plans na ba, Gabby, kung kailan ang inurnment? Um, napag-usapan na ba ng family or yun?
Yun sana ang target eh, is to wait for for Gwen.
Mm.
Hoping na, na makarating pa siya before, kasi may may plans naman ng day of inurnment, pero yun nga, hinihintay lang talaga si Gwen. It, it can be moved or it can be pag, kung hindi man umabot si Gwen, baka we'll we'll have a uh, a day for para sa kanya para makapag uh, makapagpadasal for for na habang nandito si Gwen.
Mm. Ah.
So medyo ano pa, blurry pa kasi talagang umaasa na na makauwi si Gwen.
Mm. Darating.